So ayun mga pre, isang mapagpalang araw na naman sa inyong lahat at syempre welcome back dito sa channel ko. So ayun mga pre, for today's video ay ima-maximize natin yung space na meron tayo dahil wala na tayong mapaglagyan ng mga fry ng ating mga mollies at yung ating gold dust molly ay, ay malapit ng manganak. So kailangan natin mag-prepare ng lalagyan ng mga fry natin. So ayun mga pre, kung naalala nyo yung last video na to, so itong video na to, so naglagay tayo ng mga reftub uh, doon sa bakanting space natin na soon i-concrete natin. So okay naman yung resulta, nabuhay naman yung test fish natin na nilagay, yung ibang mga fry na nilagay ko. Pero yung problema, yung mga palaka dito ay masyadong invasive. So talagang napakaraming uh, fry ng mga palaka doon sa mga reftub. Kaya nagdesisyon ako mga pre na kunin yung mga reftub na yon at ilalagay natin sa taas ng ating mga concrete. Uh, lalagyan natin doon sa may mga corner lang na makaka, makaka-settle yung uh, reftub na hindi masisira. So ayun mga pre, uh, marami tayong gagawin kaya samahan nyo ako. Hindi natin patatagalin yung video. Let's go! So ayun mga pre, ito yung limang reftub na sinasabi ko. So actually buhay naman talaga yung mga fry doon. Yung problema nga lang, masyadong invasive yung palaka. Kaya kinuha ko na lang yung net. Kahit may net na, pinapasok pa rin nila. So kukunin ko na lang yan lahat. Tsaka yung mga fry kukunin natin. At lalagay lang muna sa isang lalagyan. So hindi natin yan pwedeng ilagay dito sa mga fry na nakuha natin dahil uh, baka magkasakit sila. Dahil nga grabe yung uh, kadami yung mga palaka doon. So baka may sakit o di kaya carrier ng bakterya. So mahirap na. So ayun mga pre, uh, sisimulan ko na. Kukunin ko yung mga fry doon. So samahan nyo ako. Let's go. So ayun na nga mga pre, yung mga fry na to na nilagay ko dati ay uh, days old lang na fry. So ayan no, uh, maganda na yung katawan nila. Tsaka uh, buhay sila lahat. So naglagay lang ako dito ng ilang piraso muna sa mga reftub. Kaso hindi ko na tinuloy yung paglalagay.
So ayun mga pre, para mabilis tayo, uh, kinuha ko na yung Aquaspeed A two thousand ko. Ayan. So yan yung ginamit natin na pang drain sa mga reftub. So ayan. So lumang-luma na to yung A two thousand ko, nasa two years and a half na ata to. Pero goods na goods pa rin. So para mabilis tayo, gagamitan natin ng submersible pump. So grabe, tingnan nyo mga pre yung sitwasyon. Grabe talaga. So mamaya susubukan ko na ilagay dito na portion kung pupwede sila. Tsaka dun at dun din sa dulo, subukan natin kung pwede. So dito, subukan din natin mamaya kung pwede nating maibalanse yung reftub. Dito maglalagay din ako dyan. So hindi pa to sure mga pre. So subukan muna natin kung saan yung mas maganda, yung makakabalanse talaga para iwas tayo casualty. Ito na mga pre, na-drain ko na yung isang reftub. Tingnan nyo, ang dami dami daming anak ng palaka dito. So grabe, dito sila nangingitlog. So <laughs> ginawa nila tong breeding area dito. Ang dami din. So dito na ako nag uh, papump ng tubig sa kabila. So mamaya linisin natin to. So ewan ko kung nandito pa yung mga isda ko dito na nilagay. Saan na ba yun? Ayun, meron, buhay pa sila. So grabe mga pre, ilang daan iya kaya yung nandito. So yung iba nakuha ko na, nandyan na. So Platinum King Molly yung nilagay ko dito. So kunin natin. So ayan mga pre, na-drain na natin yung mga reftub. So ito na, nagde-drain tayo dito. Dalawa na lang. So yung mga fry ay nandito na, tingnan nyo, malalaki na sila. So ilang weeks lang yung nakaraan, pero ayan na, malalaki na sila. So buhay pa sila. Kakwarantin muna natin yan para hindi makahawa sa iba. Hindi natin sure sa ganitong sitwasyon ng tubig. So malamang sa malamang ay carrier yan ng mga bakterya. Kaya kailangan natin ingatan yung na-invest natin. So ito, tingnan nyo. Ito yung mga deadliest na predator, lalong lalo na sa outdoor pond. So ito yung disadvantage ng outdoor pond. So ayan, tingnan nyo. Focus ko. Nagba-blurred yung mahiwagang camera natin. So ayan. So tingnan nyo. So sa hindi nakakilala, yung dalawa na yan ay larvae uh, ng dragonfly. So larva ng dragonfly yan. Yung isa, nandyan, no, yung maliit, yung mahaba. So yan yung early stage niya. Kapag uh, nag-mutate siya, so ayan na, tingnan nyo. Pangit-pangit ng itsura.
So ito mga pre, yung mga predator sa outdoor pond, lalong lalo na sa mga planted ponds. So grabe yan kumain ng fry sa isang araw, ilang fry yung kayang kainin yan. So talagang perwisyo yan sa ating mga breeders. At isa pa, yung panahon sa mga uh, katulad nito na outdoor setup, yung panahon talaga yung pinaka-critical sa atin, yung iinit o ulan. So medyo mahirap. Kaya yung napapansin nyo, yung tubig ko ay malalalim. So ayan, tingnan nyo. Sobrang lalim to mga pre, nasa eighty centimeter to. So dito, uh, medyo dito kalaliman, pero at least araw-araw nagpapa-overflow tayo dito sa mga uh, concretes natin. So mamaya susubukan ko na mailagay dun sa itaas yung mga reftub na to. So di ko sure kung pwede, pero subukan natin. Let's go! So ayun mga pre, tapos ko nang linisin yung mga reftub. So actually ito na, nalagay ko din dito yung isa, nandun na yung isa sa dulo. So kanina, nilagay ko yung tatlo na yan dun. So talagang hindi uh, kayang ibalanse mga pre. Uh, kasi hindi siya makakaupo ng maayos dahil sa mga nakausling uh, bakal, yung kabilya ng ating concretes. So tingnan nyo. So ayan no, may mga nakatayo. So sayang naman kapag pinutol natin kasi dyan kinakabit yung mga nets natin. So kaya ang hirap talaga. So dito ganun din. So alanganin talaga na makaupo ng maganda yung mga reftub natin. Kaya nagdesisyon akong uh, ibalik na lang yung mga nets kaysa naman na uh, madisgrasya yung mga reftub natin tsaka yung mga fry natin, masayang. So kaya uh, nilinis ko na lang yung mga net natin sa konting linis lang para naman uh, malinis tingnan. So ayan, fresh na fresh na ulit yung mga ponds ng mga breeders natin. So dito, uh, maglalagay ako mamaya ng tubig. So gagamitin natin yung Aquaspeed A two thousand para mag-pump in ng tubig mula dito sa pond natin. So ayun mga pre, uh, naglalagay na ako ng tubig. Ito, gamit ko yung A two thousand. So baka magtanong kayo bakit ito yung ginamit kong tubig. So kasi mangunguha tayo ng fry mamaya. So kailangan yung tubig, yung temperatura, yung klima, yung uh, property ng tubig ay the same para hindi na tayo mag-acclimate at para hindi na ma-stress yung mga isda natin. So kung gusto mong linisan to, so pwede nyo itong i-water change uh, paunti-unti hanggang sa luminis. Pero actually okay naman. Hindi naman to uh, magdumi at goods na goods to sa mga mollies natin. So mamaya ito ay lalagyan din natin. So dito tayo maglalagay ng ibang mga fry ng ating assorted mollies. So okay na to. Uh, pwede na yan. Pwede na tong lagyan mamaya ng mga assorted mollies. So mangunguha tayo mamaya mga pre. So samahan nyo ako.
So ito na mga pre, meron ng uh, tubig yung ating reftub. So okay na yan. Kasi bukas magdadagdag na lang ako ng fresh water dyan gamit yung overflow system natin. Ayan. So may mga tubig na yan. So mangunguha tayo ng fry. So tignan nyo mga pre, ganito talaga yung buhay ng fish keeper. So pakukuha lang ng fry, iipunin. Yan. So mga bagong anak yan ng mga ginogrow out natin. So maraming fry dito mga pre, kung hindi ka lang tatamarin, nasa fifty fry yung makukuha mo araw-araw. Minsan mahigit pa nga. So ito yung kagandahan ng pag-aalaga ng mga ornamental fish gaya ng mollies na to. So after natin mag-harvest ng ating mga mollies at ilagay sa, idalhin natin sa market. So meron ng susunod, meron ng mga fry na naka-imbak tayo. So yung gagawin mo, linisin yung pond, tsaka i-grow out na lang sila. So diretso, ah, kikita ka, pagkatapos may pinapalaki ka, ilang months lang kikita ka ulit. So ganun. So yung talagang pinakakapital mo dito mga pre ay pasensya, sipag, tiyaga. So bilang isang fish keeper, kung desidido ka sa ginagawa mo, yung tanging kalaban mo dito walang iba kundi sarili mo lang. So kung nakikita nyo, ayan, meron tong uh, flowing system. Ayan, tingnan nyo. So nagdadagdag ako ng tubig ngayon. Yung kinuha natin, dadagdagan natin ng bago. So yung laman nito ay nasa one thousand pieces na assorted mollies. Meron tayong tangerine mollies, black mollies, ayan. So nandito sila lahat. So ayun mga pre, ah, tapos na yung partial mission ko dito. So yung mga reftub na natira ay pag-iisipan ko kung saan ko ilalagay. For the meantime, so ito lang muna yung gagawin natin kasi kailangan nating bumalik sa fish store kasi linggo ngayon, walang pasok, kaya yung mga bata baka uh, pumunta mamaya. So sayang naman kapag walang tao doon. So mga pre, uh, maraming maraming salamat sa panonood ng mga video ko. So ito lang muna yung mga uh, pwede kong uh, maipakita sa inyo. So abangan nyo yung next video natin. So mag-update tayo. Isa-isahin natin to, yung mga concretes natin. So hindi na natin kailangan mag-update muna ng mga guppies natin kasi nakaalala nyo yung last video natin. So ito yon. So nag-update tayo ng lahat ng mga guppies natin dyan. So hindi na kailangan muna. So next na lang. So ito mga pre. So ito lang muna yung mapapakita ko sa inyo. So habang nag-overflow ako at syempre gutom na yung person, so kakain na tayo. So mga pre, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, abangan nyo yung next video natin. Bye bye!